Kabilang din sa mga veteran Filipino comics illustrator o dibuhistang Pinoy na pumalaot sa pagdidibuho sa comics, si Rolly Buenafe noong early 1960’s. Nabigyan siya ng break na makaguhit sa G. Miranda & Sons Publishing at ito ay sa pamamagitan ng kanyang katatguhit na Walang Hanggang Panganib. Ito rin ang simula para maging contributor din siya sa iba't ibang comics publication gaya ng Benipayo, Crap, PSG, GASI at maging sa Liwayway Magazine. Ilan sa mga naiguhit niyang kwento ay ang Inilayo sa Apoy na sinulat ni Rosita Chopila, taga-subaybay ni Rosa Bella. Nakatandem niya si Lolita Sebastian sa kwentong Amayan at Nagwakas na Kasamaan na sinulat naman ni TJ Datoon na pawang lumabas sa Lagim Comics. Ang editor ng Benipayo Publication na si Sil Evangelista ay nakatandem ni Rolly Buenafe sa kwentong Ang Bulag. Gumawa rin siya sa Benipayo Publication ng ilang cover illustration. Si Crescencio Ger Clemente ay nakatandem niya sa 2001 Sex Odyssey at si Jess Mauricio ay sa kwento nitong Kadakilaan ng Isang Lipi na nalimbag naman sa Crap Classic. Sa Liwayway Magazine niya nakatandem si Clemente San Pedro sa kwento nitong Population Explosion at si Vic J. Poblete using his pseudonym Jess De Jesus ay sa kwento nitong To the Wounds That Never Heal. Sa PSG Publication ay nakapagdibuho rin si Rolly Buenafe at dito ay nakatandem niya si Mars Ravelo using his pseudonym Virgo Villa sa nobelang Gargantua na lumabas sa Universal Comics. Si Pablo S. Gomez naman ay nakatrabaho niya sa nobelang Ulo ni Dracula. Ang ilan sa memorable novel na iginuhit ni Rolly Buenafe ay ang Bertang Palakol na sinulat din ni Mars Ravelo using another pseudonym Rex Guerrero na sa Filipino Comics nalimbag, at ang Batang Estero na sinulat ng comics writer, novelist and editor na si Ricardo M. De Luna na lumabas naman sa Liwayway Magazine noong 1971. Naisalin din ito sa pelikula na ginampanan ni Roberto Gonzales ang title role. Tila nagkaroon ng patlang ang pagdidibuho ni Rolly Buenafe dahil madalang ko nang makita ang kanyang mga dibuho noong early 1980’s, although may mga nakita rin akong naiguhit niya sa Atlas Publication noong mid-80s kung saan iginuhit niya dito ang cover illustration ng Kamatari na sinulat ni Leonard Roa sa Ninja Pocket Comics.
First time kong na-meet si Rolly Buenafe sa Atlas Writer Illustrator Together Again Grand Reunion na ginanap sa loob ng Atlas Publication noong 2011. Dito ko rin unang na-meet si Ka Nestor Malgapo. Naikwento sa akin ni Rolly Buenafe na nang ibang bansa din siya ng ilang panahon at doon nagtrabaho kaya nawala ng pansamantala sa comics. Gumawa rin daw siya ng mga illustration sa ilang textbook publication aside from painting na pinagkakaabalahan din niya. Unfortunately, after 4 years, yumao si Rolly Buenafe noong January 12, 2015. Siya si Rolly Buenafe, Filipino comics illustrator o dibuhistang Pinoy at ang mga iginuhit niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aking Komixpage TV. Thank you very much and God bless you all.